Masama ang loob ng ilang estudyante sa mga kinaukulan dahil nabasa sila sa ulan bunsod ng late na announcement ng suspension of classes. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Dayan, dahil nga sa walang tigil na buhos ng ulan, nagpababa na ng suspension of classes ang ilang paaralan dito sa Metro Manila. Alas 6 pa lang kaninang umaga pero pauwi na ang karamihan sa mga estudyante dito sa President Corazon Aquino Elementary School. Dahil kasi sa walang tigil na ulan, sinuspindi na ang klase ngayong araw para na rin sa kaligtasan ng mga bata. Alas 5:20 kanina nang magpababa ng localized suspension ng President Corazon Aquino Elementary School. Pero dahil alas 5:40 nagsisimula ang pasok dito, karamihan sa mga estudyante nakapasok na kahit malakas ang buhos ng ulan. Sabi naman ng grade 4 teacher na si Ma'am Maria Leonora Asnar, inantay pa nila ang desisyon ng barangay bago nagpababa ng suspension of classes.
Tinitignan, nag-aantay din po sila ng mga information galing po sa mga local government. And then, may discretion naman po ang barangay kung pwede nilang isuspend ng klase o hindi.
Dayan, ang Batasan Hills National High School naman nagpababa na rin ng suspension of classes. Pero too late na rin ito para sa grade 7 student na si Vivian. Morning shift din kasi siya. Kaya naman alas 5 pa lang nasa school grounds na siya. Pero hindi na daw siya pinayagan na makapasok ng mga gwardya dahil sinuspindi na nga ang klase. At dahil sa ulan, si Vivian animoy basang sisiw na uwi sa kanilang bahay.
Sinabihan po, kaso mapilit po ako eh.
Nabasa ka na ngayon.
Apo.
Pauwi ka na niyan.
Apo.
Ano ka, magko-commute ka na lang.
Apo.
Dayan, ang Quezon City LGU ipinaubaya na sa mga paaralan ang pagsususpindi ng pasok ngayong araw. Habang ang ibang paaralan sa NCR nagsuspindi na rin dahil sa ulan. Kabilang na dito ang Marikina City, Caloocan at Maynila. Dayan, hanggang sa mga oras na to ay wala pang ipinapababang suspension of classes ang as a general yung lokal na pamahalaan. Sabi ng abiso mula sa LGU, binibigyan nila ng kapangyarihan ang mga paaralan at yung barangay na magpababa na ng suspension of classes kung sa tingin nila ay delikado na ito para sa mga bata, tulad kung malakas yung buhos ng ulan at kung may baha na sa kani-kanilang mga lugar. Habang yung lokal na pamahalaan ng Taguig City nagsuspindi na rin ng pasok para ngayong araw. Dayan.
Right, ingat sa ating mga mag-aaral. Maraming salamat sa report, Ryan Lesigues.